Hello, uh, magandang uh, umaga. Narito na naman po ako upang uh, magbahagi ng orasyon uh, para sa mga aswang na nahawaan, yung nayanggaw. So, ito po ay uh, pampalabas sa sisiw ng nahawa ng pagkaaswang. So, meron pang kasunod na orasyon ito, bali tatlong orasyon po ang aking ibabahagi ngayon para sa uh, sa mga aswang. So yon, kung inyo pong nagustuhan, naway uh, panoorin nyo na hanggang uh, matapos. At uh, tapusin nyo rin po ang ads bilang tulong nyo na rin po sa akin. At kung inyo pong nagustuhan uli, paki-subscribe po bago matapos ang video ito. Uh, intro muna po tayo. Hello, uh, welcome back sa aking channel na Albularyo ng Angeles. Uh, magandang umaga sa inyo, tanghali, hapon, o gabi, o madaling araw po dyan, saan man po kayo naroroon, abroad man o dito sa Pilipinas. Naway abutan kayo ng aking video uh, na nasa mabuti kayong kalagayan, walang karamdaman, at uh, ligtas sa anong pamangkapamakan. At uh, At kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video ito, ay uh, pakishare po sa inyong mga kasama, like, at uh, yan, like na yan ay malaking bagay na yan na magagawa po para sa, sa channel ko, sa video ko ito, upang ma-notify ni YouTube na inyo pong nagugustuhan ang aking mga video. Uh, yan ay isa sa makakatulong upang uh, Uh, matanggap po ang uh, YouTube sahod. So maraming salamat sa magla-like. Ganon din sa magsa-subscribe at uh, hit mo na po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng uh, ina-upload kong video. So yon, at uh, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay huwag nyo na pong panoorin ang video ito sapagkat ito ay para lamang po sa mga naniniwala sa aking content at sa mga karununganglihim at nag-aaral na manggamot.
Uh, dahil ako po ay rumerespeto sa bawat paniniwala ng isang tao at anuman po ang inyong reliyon ay aking pong igagalang. Uh, respetuhan lang po tayo at galangan. Yun po ang akin. Uh, marami nagsasabi na demonic daw ang mga orasyon. Hindi po. Hindi po demonic. Dahil nung unang panahon, wala pong salitang English o Tagalog. Puro Aramaic po at uh, Latin po ang, uh, ang uh, salita noon. Nagkawatak-watak lang ang salita ng niligaw ng, uh, ng mga anghel ng Diyos. Ang salita ng uh, buwi ng tao ang uh, Torre ni Babel. So hindi po sila nagkaintindihan dahil iniba-iba ang pang, uh, salita uh, ng tao, ng anghel ng uh, Panginoon. Dahil uh, yun nga, binubuo nila ang Torre ni Babel. So kung, uh, kung alam niyo yung story na yan, yan po ay nasa Lumang Tipan. So huwag niyong sasabihin na ang uh, uh, mga orasyon na ginagamit naming albularyo ay demonic. May demonic po na orasyon pero hindi hindi katulad sa amin na mga orasyon na aming ginagamit. Dahil yung aming ginagamit ay pangontra sa at panlaban sa kasamaan at uh, masamang uh, nilalang o kapangyarihan. So yon ang aking pananaw at bahala na po kayo kung ano ang pananaw po ninyo. Basta ang importante sa atin na naniniwala ay uh, huwag tayo pong mawala sa makapangyarihang payong sa, ng presensya ng Diyos Ama. At ano pa po, po ang ginagawa nyo, basta uh, sa ikabubuti ng uh, uh, sa tao at sa ikararangal ng Panginoon. Yan po ang importante. Gumagalaw tayo na ikakarangal ng pangalan ng Panginoon sa ikakapuri ng kanyang makapangyarihang pangalan. Yan po ang kagandahan doon. So nawa ay uh, gumawa tayo ng uh, naayon sa kalooban ng Diyos. Ating uh, isuko ang ating mga kasalanan. Pagsisihan ito at uh, magbago ng uh, kalooban at uh, papunta sa Diyos. Okay, uh, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Okay, uh, shoutout so, po sa aking uh, kapwa content creator na nagbabahagi ng mga ganitong uh, content no, tungkol sa karununganglihim. Uh, <clears throat> Shoutout po sa inyo mga brother and sister. Ako po ay uh, hindi uh, nagmamataas, kundi ako po ay laging nasa baba. Ano man po ang antas nyo sa panggagamot, uh, pagtulong sa kapwa, yun po ay aking ikasisiya. At uh, yun, uh, isa po kayo sa mapalad na pinagkalooban ng kapangyarihan ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. So yun, uh, yan po ang akin mga brother and sister, kapwa ko content creator ng ganitong content. Ganun din, uh, shoutout po sa uh, aking solid subscriber at silent listener. Pasok na po kayo kung hindi po kayo nakapasok sa aking uh, munting channel na ito. Upang, uh, at pakihit mo na rin po ang notification bell nang lagi ka pong updated sa lahat ng pag-upload ko. Uh, manotify ka ni YouTube ano man po ang inyong ginagawa. At uh, yun, uh, sa, ka, sa aking uh, channel member, magandang umaga po dyan. Salamat po at uh, hanggang ngayon ay hindi niyo po ako iniiwan. Nananatili po kayong uh, handang sumuporta para sa channel ko. Salamat po. At ganoon din uh, uh, sa kapwa ko albularyo, misyonaryo at sa lahat ng Pinoy abroad man o dito sa Pilipinas, shoutout po sa inyo. Okay, uh, akin pong uh, umpisahan na uh, mag-shoutout. Ito po ay lagi kong ginagawa sa kada upload ko ng video upang sa ganitong paraan man lang ay uh, mapasalamatan ko po kayo na lahat ng nag-comment. Salamat po sa lahat ng nag-comment sa lahat ng aking video. Okay, uh, sa umagang ito sa aking pag-upload, uh, ako po ay uh, magsha-shoutout muna bago ko ibahagi ang uh, nabanggit na orasyon. Okay, uh, sana uh, pagtiyagaan nyo po na itong video ko dahil ganun po ang aking uh, pamamaraan ng pag-upload ng video. Okay, uh, kung nainip po kayo, pwede na po kayong lumabas sa aking video. Huwag niyo na pong panoorin. Maraming maraming salamat. Okay, si ang unang-una ay si Mimis Daily, Ma'am Aurora Ramos. Uh, shout out sa iyo na taga-Taguig. Melchor Colado, uh, shout out po sa iyo. Uh, Carmelito Anticristo, shout out po. Ezekiel Robera, shout out po. Christopher Motita, shout out po. Jomar Arcobella, shout out po. Sir uh, Jerry Alipan, shout out po. Joma uh, Clarita Alvac, shout out po ma'am. Sweets R N T V, shout out po.
Joy Heng uh, Batike, shoutout po. Buds Buddy, shoutout. Uh, Pangulo Toyo, shoutout po. Uh, Jerry Alipan, shoutout po. Rogaciano La Lareta, shoutout po. Fernando uh, Mirano, shoutout po. Ronaldo Aragones, shoutout sir. Larry Putot ng Oman, shoutout po. Moria, uh, Maria Morino, shoutout po from uh, Malaysia. Roda Goyala, shoutout po. Ma'am Ellen Maning from Hawaii, U S A, shoutout po. So yun po ang lahat ng aking uh, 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 salamat po sa inyong pagka, pag-comment. Uh, Naway uh, pag nag-comment po kayo, isakop niyo na po ang lugar upang alam ko uh, may, pa, may shoutout ko kasama ang inyong lugar. At sa lahat po ng nagtiwala sa akin na umorder ng ganitong uh, medalyon eight A D o kahit ano pa mang medalyon, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo na kahit uh, porsyento lang ang para sa akin ay masaya na po ako doon. Sapagkat ito po ay uh, one five ang ganito. Free shipping po yan, napakalakas na protection ma upang hindi ka putukan o lihisan ng mga armas di mano. Yan po. At napakalakas sa kulam ito sa mga barang, mga elemento, mga engkanto, mga impakto, mga aswang. Meron po itong rabeltar o pamarusa sa mga ganong kapangyarihan. At kung ikaw mismo nasusuot nito at gumawa ka ng mali, ikaw po ay mapaparusahan ng medalyong ito na eight A D. So pag kayo po ay uh, uh, umorder ng ganito, sikapin nyo po na huwag makagawa ng kasamaan. Lahat naman po tayo ay nagkakamali. Diba? Lahat naman po tayong tao nagkakamali. Pero sikapin natin na huwag makagawa ng kasamaan. Okay, uh, uh, yon, uh, wala na pa ba? Yon, maraming maraming po salamat sa pagtitiwala. Kahit na through GCash ang mode of payment ko, tiyak naman na makakarating ang inyong order sa akin. Sapagkat iginagarantiya ko ang personal and, uh, information ko na pwede nyong i-report ako at uh, siraan sa Facebook oras na hindi ko ipadala ang inyong mga order. Yon, eh, yung mga ipinost ko na mga medalyon, uh, meron po ako noon ha. May Tres Pico ako ngayon. Ngayon ang uh, ay may umorder sa akin ng Tres Pico Roma na si Sir uh, Joren uh, Sardido ng Negros Oriental. Salamat po, shoutout po sa inyo. Jester Mendoza, uh, yon, ganito ang inorder niya, eight A D. Sa Surigao del Sur po yun, si Sir uh, Jester Mendoza. Ganon din na uh, Uh, ano, uh, kay alimo, Bro, uh, Eliezer Broset, shoutout po sa iyo. Umorder po yan ng uh, isang uh, San Miguel Arcangel na medalyon at Infinito de Dios uh, medalyon. So, kompletong mga dasal yan. May mga dasal bawat umorder sa akin ng mga medalyon. Hindi po masasayang ang inyong uh, pera sapagkat hindi tulad sa iba na medalyon lang po ang inyong makukuha, wala pong debosyon na kompleto. Yan po ang aking masasabi at uh, konsagrado po. At kung uh, mga engraved design ang magpapa uh, i-order nyo tulad nito, mga engraved design na medalyon, na kahit uh, maliliit na letra ay nababasa po ninyo pag engraved design. Pag ordinary design, pag maliit na letra, hindi nyo na mababasa. So, so ito po talaga ay special design na mababasa nyo kahit maliit ang letra. Klarong-klaro po. Okay, uh, sa mga gustong umorder, narito po ang aking uh, F B account, Ricky Panganod Florante po. At uh, mode of payment ay through GCash, payment force. Uh, huwag kayo pong mag-alala, igagarantiya ko ang buong pagkatao. <clears throat> Pwede nyo po akong i-report sa N B I, sa lahat ng kinaukulan, sa pulis, pwede. Oras na hindi ko ipadala ang inyong order, kahit nasa Mindanao ka at ako'y nasa Luzon, pwede po yon through uh, pagpapadala ng kaso. Yan po ang uh, ay gagaranti ko po sa inyo. Okay, uh, akin na pong ibabahagi ang uh, nasabing orasyon. Uh, so tatlo pong baha, uh, tatlong uh, aking ibabahagi. Uh, ito po yung ano, uh, pagka ginagamot nyo na, siyempre kayo po ay uh, nakapagpoder na, nakapagbakod na, nakapag uh, uh, pondo na, o nakapagdebosyon na para sa inyong poder. Uh, kung kayo po ay gagamot ng isang aswang o nahawaan ng aswang, gamitin nyo po muna yung uh, pandukot o pandurog ng masamang espiritu at uh, tulad nitong mga masamang kapangyarihan. Ito po ay nagagamit din sa mga aswang, sa pandurog at pandukot. Okay. Okay, uh, uh, ito po ay pwedeng ihip sa ano, sa puyo o sa tuktok o sa bumbunan ng isang uh, na yanggaw, o kaya ay dito itutusok sa sikmura ang orasyong ito.
Okay, uh, na, ihip mo sa daliri mo, ganyan, tusok mo dito para madurog yung uh, nabubuong masamang kapangyarihan na sa kanya. Ito po ay mula sa aklat ni Haring Metatron. So, alam po natin na malalakas ang orasyon ni Haring Metatron dahil siya po ay nagtatangan ng kidlat. Siya po ang hari ng kidlat. So, salamat po sa mga naka-order sa akin ng uh, Haring Metatron. Okay, uh, lalo na si Ma'am uh, Mimis Daily, Ma'am Aurora. Maganda po ito. So, narito po ang uh, pag kayo po ay order ng Metatron, uh, buong uh, link ng aklat na yon ay mapapasa iyo. Oo. Napakapalad niyo po sapagkat uh, nandito ako para <coughs> sa inyo po ay umalalay. So, okay, God bless. Okay, narito na po ang uh, orasyon. Uh, pandukot at pandurog ng masamang uh, kapangyarihan o espiritu. Pwedeng isang beses, tatlong beses po ito babanggitin. Oxysot, Trobox, Johex Substrox, Ihoxat Podox. So, tatlong beses nyo pong babanggitin o isang beses, sabay ihip sa inyong daliri, tusok sa, sa sikmura, yung mismo sikmura dito para madurog ang masamang kapangyarihan na nabubuo sa isang nayanggaw. Okay. Yun, na, yun po ang uh, unang orasyon. At ang pangalawang orasyon ay yung pampalabas na. Papalabasin nyo ang sisiw o bato man yan o uh, mutya ng aswang o sisiw, ay ito po ang orasyon. Uh, ito po ay uh, pwedeng uh, ihip sa bumbunan. At ganun din, if, uh, kung nakakainom ng tubig, ihip nyo sa, sa kanyang uh, sa tubig na inumin. Pero hindi po iinom ang aswang kapag uh, naka, ay pagka total aswang na. Pero pag yanggaw siguro mainom niya. Pero pag hindi po mainom, pwede nyo pong ihip sa daliri at itusok ulit dito. At uh, yon, uh, kung pwede nyo rin uh, gawin ang uh, holy water. Holy water, lagyan nyo ng asin, uh, bawang, at uh, ano, uh, palyawan, pwede rin yun, yung mapait. Uh, mapait yun eh, panyawan. Hindi ko sa alam sa Tagalog. Tagalog ako, hindi ko alam yun. Uh, makabuhay, yun, makabuhay. Pwede po yun. Pwede nyong ipainom yun. Holy water, asin, uh, bawang, uh, panyawan, Okay, uh, yun, uh, kahit yun lang po. Uh, doon nyo po ihip ang orasyon na ito. At pwede rin sa tuktok. Ihip nyo sa tuktok, ihip nyo sa tubig na inumin at itusok nyo rito para siguradong mawala yung uh, uh, lumabas ang sisiw. Okay, narito po ang orasyon. Yaox, Yamax, Hombrax. Yung pag-hombrax, medyo madiin ang iyong pagbanggit. Pwede nyo rin dagdagan ng pu. Okay, pwede nyo rin pong dagdagan ng pu. Okay, uh, pagka lumabas na ang sisiw at uh, yon, nakita nyo lumabas na yung sisiw o yung mutya, ay ito po ang ibasbas nyo sa tao. Ihip nyo rin po sa bambunan upang uh, mabasbasan siya. Napakaikli. Ito po yung J H S Cruz I O M Cruz. Ganon. Yan po. So, yun nawa ay uh, may nagtanong kasi sa akin paano palabasin ang uh, isang uh, nayanggaw na tao ng aswang ang iyong sisiw o mutya ng aswang. So, ganun po ang pamamaraan na aking natutunan. So, yun, uh, kanya-kanya naman po tayong kaalaman sa panggagamot. Ewan ko lang po sa inyong diskarte kung ano po ang uh, diskarte nyo sa panggagamot sa mga nayanggaw, sa mga nanonood nito. Kasi iba-iba po ang kaalaman na nat, uh, kaalaman natin. Basta sa kapangyarihan sa silong ng langit, tayo ay uh, gumagalaw. Sa ikabubuti ng tao at sa ikapupuri ng Diyos, yun ang maganda. <clears throat> So, yun, nawa ito po ay uh, makapagbigay dagdag kaalaman po sa inyo mga kapatid. Nawa ay uh, magamit nyo sa inyong pagtulong sa kapwa sa tulad nitong mga pasyente na, na, na nayanggaw. At uh, hindi rin po ako nag uh, mamataas ng kaalaman. Lagi lang po ako nasa baba. Hindi po ako nakikipagpataasan uh, sa iba. Ako po ay masaya na sa inyo na mataas ang uh, mga uh, aral o kagalingan. Importante rito, gumagalaw tayo sa ilalim at silong ng payong ng presensya ng ating Amang Maylikha sa pamamagitan ni Jesucristo Panginoon. Purihin ang Diyos magpakailanman at naway gabayan tayo lagi ng kanyang uh, presensya. Maraming maraming pong salamat. God bless po.